Mga idol at kabayan, breaking news! Sekretong nuclear weapon facility ng Iran, kumpirmadong wasak nang sinalakay ito ng Israel noong Oktubre. Hindi makapagprotesta ang Iran, mga kabayan, sa international community dahil ang pasilidad na ito ay kanilang inilihim sa mundo. Israel wala pa rin kupas habang tumatagal. Lalong lumalakas ang puwersa nito laban sa mga kalaban. Bomba na inihulog ng Israel sa mga gusali sa Lebanon na kontrolado ng Hezbollah nahagip ng kamera. Kitang-kita ang lakas ng pagsabog nito matapos matamaan ang matataas na gusali sa Lebanon. Amerika, ipinakita na dalawa sa mga B-52 bombers nito ay nagpapatrol sa US Central Command Area of Responsibility. Pangulong Marcos binira ang China. Kung ayaw tanggapin ng China ang dalawang bagong batas ng Pilipinas, mas lalong hindi tatanggapin ng Pilipinas ang mga ipinapataw na batas ng China sa Bajo de Masinloc at sa buong West Philippine Sea. China, iyakin, ilang beses nang nagprotesta na alisin ang Typhoon Missile System sa Pilipinas. Pilipinas, hindi aalisin ang nasabing sistema at bibili pa ng Typhoon Missile System sa Amerika o kasing katulad nito para sa depensa ng Pilipinas. Pabor ba kayo dito, mga kabayan?
Definitely, we cannot take advice from people who distort the truth. And nobody believes them anyway.
Ibang-iba talaga ang lakas ng isang bansa kapag meron itong tinatawag na air superiority. Kontrolado ng Israel ang digmaan sa pagitan nila ng Hamas at Hezbollah dahil sa mga multi-role fighter nitong mabibilis na nakakapag-deploy ng mga kinakailangang air support at airstrike upang supilin ang mga bantang nagbabadya laban sa kanilang bansa. Wala tayong nakikitang cruise missile o ballistic missile na pinapakawalan ang Israel laban sa Gaza o Lebanon. Ganito kahalaga ang mga multi-role fighter para sa Israel Air Force. Israel wala pa rin kupas habang tumatagal, lalong lumalakas ang puwersa nito laban sa mga kalaban. Bomba na inihulog ng Israel sa mga gusali sa Lebanon na kontrolado ng Hezbollah nahagip ng kamera. Kitang-kita ang lakas ng pagsabog nito matapos matamaan ang matataas na gusali sa Lebanon.
الله أكبر! الله أكبر!
لبيك يا حسين! راحت البناية يا أمي، راحت البناية، راح البيت وراح كل شيء يا أمي.
Bakit takot ang Iran sa Amerika? Amerika, ipinakita na dalawa sa mga B-52 capable nuclear bomber nito ay nagpapatrol sa US Central Command Area of Responsibility. Isang paalala sa Iran, At sa mga proxy nito na sa oras na gumawa sila ng maling hakbang, nasa pintuan lang nito ang mga malalakas na armas ng Estados Unidos. Matatandaan na anim sa mga B-52 long-range bombers ng Amerika ang dumating, lumapag sa paliparan sa isa sa mga base militar nito sa Qatar. Posibleng isa ito sa mga rason kung bakit ang planong pag-atake ng Iran sa Israel ay malabo nang mangyari. Sa lakas at puwersang pwedeng gawin ng mga B-52 long-range bombers na ito, kayang-kaya nitong sirain at wasakin ang mga kritikal na mga infrastruktura na magdudulot ng malaking pinsala sa ekonomiya at tuluyang pagbagsak ng bansang Iran. Sa katunayan, kinumpirma ng mga opisyal ng Amerika at Israel na ang tinatagong nuclear facility ng Iran ay nawasak sa ginawang pagsalakay ng Israel sa Iran nitong Oktubre. Kaya pala galit na galit ang Iran, mga kabayan, dahil totoong tinamaan at nawasak ang tinatawag nilang Iran Top Secret Nuclear Weapon Research Facility. Ayaw kumpirmahin ng Iran ang nangyari dahil ang nasabing pasilidad ay kanilang inililihim sa mundo. Ayon sa ulat, ang Taleghan 2 facility ay kabahagi ng gobyerno ng Iran upang magsagawa ng pag-aaral sa nuklear at maging dito ginagawa ang pagtesting ng mga pampasabog na pwedeng lagyan ng nuclear device. Sinabi ng Institute for Science and International Security. Dagdag pa dito, napag-alaman ng Amerika na ang pasilidad na ito ay ikinukubli ng Iran. Posibleng ito ang pasilidad na gagamitin ng Iran para makapagawa ng nuclear weapon. Sa larawang ibinahagi ng source, nakuha mula sa satellite bago ang pag-atake ng Israel, makikita na maayos ang mga nasabing pasilidad ng Iran. Pero matapos ang ginawang opensiba ng Israel nitong Oktubre sa Iran, ito na ang naging itsura o larawan ng apat na gusali ng Iran, kabilang na dito ang Taleghan 2. Ang tanong ng iba, nilabag ba ni Prime Minister Netanyahu ang hiling ni President Biden na huwag atakihin ang mga pasilidad ng Iran, lalong-lalo na ang nuclear facility? Hindi, dahil ang Taleghan 2 ay hindi kabahagi sa mga idineklarang nuclear program facility. Hindi aaminin ng Iran sapagkat ito ay isang bayolasyon sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Ganyan katalino si Prime Minister Netanyahu. Malaking dagok ito sa sistema ng Iran, mga kabayan. Malaking dagok ito sa sistema ng Iran, mga kabayan, dahil kahit anumang tago nila, alam pa rin ng Israel ang mga pinaggagawa nito. Sa ibang balita naman, China muli na namang nagprotesta at nagbanta sa plano ng Pilipinas na bibili ng Typhoon Missile System.
关于美国在菲律宾部署中导，中方已多次阐明了坚决反对的严正立场。我想再次强调，菲方引入反导中导系统这一战略性、进攻性的武器，是配合域外势力制造地区紧张对立、挑动地缘对抗和军备竞赛的挑衅和危险行动，是对本国和东南亚各国人民、历史和地区安全极不负责任的选择。本地区需要和平与繁荣，不需要中导和对抗。
我们再次敦促菲方正视地区国家和人民的呼声，尽早的纠正错误的做法，按此前公开承诺，尽快撤走地风中导系统，不要在错误的道路上越走越远。
Nakatikim naman ang China ng maaanghang na salita kay Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Paulit-ulit kasing pinoprotesta ng China, mga kabayan, na alisin na ng Amerika at Pilipinas ang kanilang Typhoon mid-range missile system sa bansa. Hindi lang yan, mas lalo pang nagalit ang China sa planong bibili ang Pilipinas ng nasabing sistema. E ano naman ang pake ng China, mga kabayan, sa Armed Forces Modernization Program natin? Gagawin at gagawin ng Armed Forces of the Philippines kung ano ang makakabuti para sa seguridad ng ating bansa at sa mga Pilipino.
Sir, how about the acquisition of Typhons? How did we reach that decision? The Typhon missile, sir. How did we reach that decision? Finality na ba yun?
No, it's not a finality because there must be consent to sell. No? However, we are planning to have such kinds of capabilities. I'm not saying the Typhoon. I'm saying such kinds of capabilities.
Ah, okay.
Sir, China said that we should not go down that wrong path dahil ito raw is stoking
I think the whole world knows who is on the right path and the wrong path. Definitely, we cannot take advice from people who distort the truth. And nobody believes them anyway. No? So I think it's a waste of airtime to broadcast the claims of China because only their leadership believes in what they say anyway.
Regardless of what they say, we will proceed with our capability upgrade.
Oh, definitely. We have the force of international law on our side, not merely Philippine law. China does not have the force of law on its side. It does not have right on its side. That's why they're leftists.
Hindi lang yan, mga kabayan, maging si Pangulong Marcos Jr. palaban, binira ang China kung ayaw ng China ng dalawang bagong batas ng Pilipinas. Kung ayaw tanggapin ng China ang Maritime Zone Act at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, mas lalong hindi rin tinatanggap ng Pilipinas ang anumang batas na ipinapataw ng China sa Bajo de Masinloc o sa West Philippine Sea.
Signing mo ng dalawang bagong batas, yung Maritime at Archipelagic, pinatawag yung Philippine Ambassador sa China.
Yeah.
Nag-report na po ba siya sa inyo? Ano po ang inyong marching order sa kanya?
Oo. Wala naman. Ay, sinasabi niya, ino-objectan nila. Sinasabi nila that we do not agree and that they will continue to protect what they define as their sovereign territory. Of course, we do not agree with their definition of sovereign territory. So, wala naman na pinagbago dahil ganun pa rin ang sitwasyon natin, ganun pa rin ang posisyon.
Laban Pinas.